Yon, what's up mga kabiking? At muli ay nandito ang inyong panaderong madiskarte. Ayan. Ngayon mga kabiking, ang tuturo ko naman sa inyo ngayon ay ang paggawa ng pinaka-trending ngayon na buko roll. Siyempre, dalawang klase ito mga kabiking. At siyempre, umpisa na natin yan agad. Ngayon, siyempre simulan muna natin sa palaman mga kabiking. Ayan. Ito ang palaman ng ating buko roll. Maglalagay lang tayo dito ng kalahating latang ibap. Ayan, ito yung ibap oh. Yan din yung panukat ng ating lata. Ayan. Siyempre, ilalagay natin itong white sugar, 250 grams. At ito yung ating buko. Ayan. Trending na trending kasi ngayon itong buko roll mga kabiking, kaya isi-share ko na rin sa inyo yung aking timplada. Di siyempre maglalagay tayo ng dalawang latang tubig. Ayan, siyempre sisindihan na natin yung ating kalan para kumulo. Yan siya. Ayan, tayo lang natin yung kumulo. Saka natin lagyan ng cornstarch. Ayan mga kabiking, kung nakikita nyo ay kumukulo na siya. At siyempre lalagyan na natin ng kunting margarine. Ayan o. 20 grams yan. O kaya tinansya ko lang ito mga kabiking, pero pwede lang yung 20 grams. At meron tayong cornstarch dito, 250 grams. Lalagyan natin ng isang latang tubig. Kalahating latang tubig ko lang mga kabiking. Kalahati lang. Ayan. Pasensya na kayo mga kabiking, may mali-mali. Ihalo natin to. Ayan, halo na natin.
Ayan, antayin lang natin siya lumamig. At isusunod natin yung kanyang pabalat, yung kanyang crust.
So, ayun mga kabiking, gaya nga ng nabanggit ko kanina, susunod natin yung crust. Maglalagay tayo ng dalawang latang tubig. Ayan, 370 ml yung size ng lata natin mga kabiking. Ayan. Siyempre, dadagdagan pa natin ng 1/4 na lata. Bali, 2 in 1/4 lata na tubig yung nalagay natin. Ayan yung pinsan ko. Ayan, gwapong-gwapo siya. Okay, maglalagay tayo dyan ng asukal na 400 grams. Ulitin ko lang mga kabiking, ito yung crust. 20 grams na asin o kaya salt. Asin, 20 grams. Then, margarine yung ginagamit ko mga kabiking. 100 grams. Ayan yung ating bread flour. 2 kilo. Yan yung tinatawag na first class sa bakery mga kabiking. At maglalagay lang tayo ng vanilya, kunti lang.
Okay, sige, isusunod natin yung instant yeast. Siyempre, pinakahuli natin ilalagay yung yeast. Ganyan ako magtimpla sa spiral mixer mga kabiking. Puro direktahan na. At yun nga, kailangan lang natin buuin yan. Saka natin yan idadaan sa dough roller. Ayan, medyo kan pa tayo dito mga kabiking. Kasi sasaksak pa natin yung ating kuryente, ay ng ating spiral. Ayun. Ay mga kabiking, hintayin natin buuin yan mga kabiking bago natin siya idaan sa dough roller. So ayan mga kabiking, siyempre nabuo na natin yung sa spiral. At ang nilagay pala natin ng instant yeast ay 20 grams din. Kapareha siya ng asin. Ayan, siyempre gaya ng sinasabi ko mga kabiking, dapat mag-iingat tayo sa paggamit ng dough roller. Kasi medyo napakadelikado yan mga kabiking. At siyempre lalong lalo na sa mga baguhan pa lang na gustong gumamit ng dough roller, kailangan mag-ingat kayo mga kabiking. So ayan mga kabiking, tingnan nyo lang yung proseso at yan na nga yung palaman natin. Kailangan natin yung palamigin ng husto. Ayan. Siyempre magpapalaman na tayo dyan mga kabiking. At gusto ko nang unahan mga kabiking na sabihin sa inyo na yung kalahati ng ating palaman ay hinati ko yan at nilagyan natin ng flavor na ube. At siyempre yung paggawa mga kabiking ay parehong proseso lang. Kaya tignan nyo lang mabuti mga kabiking para magkaroon kayo ng idea kung paano gawin ang buko roll na trending na trending ngayon. Siyempre para ito sa mga gustong mag-business ng bakery at sa mga baguhan pa lang sa paggawa ng tinapay. At tignan nyo na rin mga kabiking yung ating dough. Yan, ganyan yung style, yung itsura niya. Kailangan mapanipis nyo sa mga kabiking.
So, ayan na yung ating, <clears throat> excuse me, <laughs> kabuuan ng ating finished product, mga kabiking. Ayan na nga yung ating ube buko roll at yan naman yung ating plain. At siyempre, isasalang na agad ng ating pinsan yan, mga kabiking. At siyempre, napakabilis ng oras, mga kabiking, at naluto na nga ang ating buko roll at naluto niya ng mga 15 minutes, mga kabiking. Ayan na yung ating finished product. At maraming maraming salamat, mga kabiking, sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. At hanggang sa muli, mga kabiking, hanggang dito na lang.